eighty pieces na lumpia wrapper ang gagawin ko for today's video. Marami na akong nai-upload na video tungkol sa paggawa ng lumpia wrapper at madami ngang nagre-request ng full video kung paano gawin ang lumpia wrapper. At heto na nga, sisimulan na natin. Ihanda ang inyong cellphone para i-screenshot ang mga ingredients na ating kakailanganin sa paggawa ng lumpia wrapper. Tatlong sangkap para makagawa ng wrapper na pwede sa lumpia, turon at Shanghai. Kung gusto mong matutong gumawa, tapusin ang buong video para masundan at masubaybayan ang tamang pagtimpla ng ating wrapper. Kaya kumuha na ako ng lagayan at inilagay ang isang kilo na harina. Third class po ang aking ginagamit sa paggawa ng wrapper na pwede sa turon, lumpia at Shanghai. Pagkatapos ko ngang ilagay ang third class na harina sa lalagyan, sinunod ko namang lagyan ng dalawang kutsarang mantika. Kahit anong brand po ng mantika ay pwede. At isinunod ko namang ilagay ang tubig. Sinukat ko na nga po at measuring cup po ang ginamit ko sa tubig para wala na pong magtatanong kung ilang cups po na tubig ang aking inilalagay sa isang kilo na third class na harina. four and one half cup nga po ang nagamit kong tubig dyan, pero paalala po, unti-unti nyo pong ilagay ang tubig para makuha ang saktong timpla at consistency ng ating lumpia batter. Kasi based on my experience, may mga harina po talaga na malakas sumipsip ng tubig, kaya mas mainam po na unti-unti lang nating ilagay ang tubig. Pagkatapos nga nating ilagay ang tubig, haluin natin ng maayos. At sa nakikita nyo ngayon, three cups na tubig pa lang ang aking nilagay sa aking harina. Kasi tulad nga ng sabi ko, may mga harina talaga na malakas sumipsip ng tubig. At hayan, hinalo ko lang yan ng mabuti at sa nakikita nyo din po na medyo dry pa ang ating batter. Kaya sa mga oras nga na yan ay magdadagdag pa ako ulit ng isang cup na tubig para matansya lamang natin ang tamang consistency ng ating batter. At hayan, butter nga ako ng butter. Ang tawag nga pala dito ay dough. Pasensya na po, tao lamang po ako at nagkakamali rin. At hayan, haluin lang natin ito ng mabuti at huwag po kayong mag-alala dahil wala pong magaganap na overmixing dito sa ating dough. Kahit ma-overmix natin yan ay okay lang kasi hindi naman po tayo gumamit ng baking powder sa ating ingredients. At hayan, habang hinahalo ko nga ito ay dinagdagan ko pa nga yan ng kalahating cup ng water kasi hindi ko pa na-achieve yung tamang consistency na aking hinahanap sa aking dough. At hayan, baka isipin yung mga ante na naghuhugas ako dyan ng kamay. Sinasadya ko po talaga yan para ang dough na dumikit sa aking kamay ay matanggal at sumama sa aking hinahalo na dough. Huwag po kayong mag-alala dahil malinis po ang aking kamay. Bago ko po ginawa itong aking dough ay naghugas muna ako ng kamay para sigurado na malinis ang ating ginagawa. Hay, ano ba yan? Parang paulit-ulit ang inyong ante sa kamay ng kamay ng kamay.
Intindihin nyo na lamang po, ang importante po ay ma-explain ko po ng maayos kung paano gawin ang ating wrapper. At hayan, sa nakikita nyo, ganyang consistency po ang ating hinahanap para sa ating gagawin na lumpia wrapper. Tapos ko na ngang itong ma-mix ng maayos, yan po yung natira sa ating tubig. Bali, five cups na tubig po ang lahat ng nasukat at yung isang cup ay kalahati lamang po ang ating naubos.
Nas kaya
Kaya total po ng four and a half cup na water ang ating ginamit. Pagkatapos nga ay i-rest natin ang ating dough for fifteen to twenty minutes para maging elastic at maging firm ang ating ginawang dough. Pagkatapos nga ng labing dalawang taon sa paghihintay mo sa kanya, aha, sana all. Pagkatapos nga ay ihanda na natin ang ating gagamitin sa paggawa ng lumpia wrapper. At ayan, advertise muna. Yan po pala ang mga gamit ko sa paggawa ng takoyaki at sa pagluluto ng pancake at saka dyan ko din po niluluto ang aking burger. Hindi po yan kasama sa paggawa ng wrapper kaya wala lang po, pinakita ko lang. At hayan na nga po ang aking D I Y hulmahan sa paggawa ng lumpia wrapper.
ng aking
Tada! Yes po, takip po ng kaldero ang aking ginagamit sa paggawa ng lumpia wrapper.
Wow.
At yes po, sinadya ko pong bumili ng isang kaldero para magkaroon ng sarili at hindi na manghiram sa iba. At nakapag-inquire din po ako kung magkano ang isang set ng hulmahan ng lumpia wrapper. Para magkaroon ng isang set ng hulmahan ng lumpia wrapper ay kailangan mo lamang pong mag-prepare na eight thousand pesos para makuha ito. At dahil hindi afford ang inyong ante, dito na lang muna ako sa takip ng kaldero dahil hindi naman po bultuhan ang aking ginagawa na wrapper. Ang ginagawa ko lamang po ay ang aking pangtinda. Kung sino man po ang gustong umorder ay nag-a-accept din po ako. Basta mag-order lamang po kayo ahead of time. Hindi po ako tumatanggap ng rush order dahil maliit po ang aking hulmahan sa paggawa ng lumpia wrapper. Kaya ayan, mainit na nga itong ating hulmahan.
At
Kung nakikita nyo ang ating dough ay hindi na po siya agad napuputol. Yan po ang ating dough after twenty minutes. Firm na po siya at hindi na po siya mahirap hawakan. At mas mabilis na lang natin itong ipahid sa ating maliit na hulmahan. At sa mga oras nga na ito ay umpisahan na natin ang paggawa ng wrapper gamit ang takip ng kaldero. At dyan ko nga po ilalagay ang naluto ko ng wrapper. Ipapatong ko po siya sa tela para hindi siya mag-moist. At ayan, ready na nga ang ating hulmahan. Ito na nga po ang ating unang pahid. At sa nakikita nyo, napakakinis po at naging firm po ang ating dough na ginawa. At ganyan ko nga po pala hawakan ang aking dough. Kapag hawak na nga natin yung dough, iba-bounce-bounce lang po natin yan sa ating kamay para hindi po mahulog. Malalaman nyo po yan kasi kontrolado nyo po sa inyong kamay ang paghawak nyo ng dough. At ayan, sinasabi ko po sa inyo na unang subok ko po sa paggawa ng lumpia wrapper, nakailang palpak at nakailang practice pa po ako bago ko po na perfect ang paggawa nito.
so
Kapag beginners po kayo, hindi po maiiwasan na mapapasok po ang inyong mga daliri dahil hindi po basta-basta ang ating ginagawa.
gawa.
Mainit po ang takip ng kaldero kaya kung hindi po kayo marunong Siguradong mapapaso po talaga ang inyong daliri. Pero kung gusto nyo pong matutong gumawa nito, mag-observe po kayo ng mabuti at mag-experiment po kayo. At sa ipinakita ko pong ingredients, yan lang po ang ginamit ko para makagawa ng lumpia wrapper. Kaya kung gusto nyo pong makatipid, i-practice nyo lang po ng i-practice hanggang sa makuha nyo po ang perfect na paggawa ng lumpia wrapper. Dahil ako po, sa pagpapractice lang din po ako natutong gumawa ng lumpia wrapper, at dahil sa pag-o-observe ko po sa mga ginagawa ng iba na marunong gumawa ng lumpia wrapper, ay natuto po ako na ako lang mag-isa at wala pong nagturo sa akin kung paano ang step by step sa paggawa ng lumpia wrapper. At yes po, kung uumpisahan nyo po ito, sa una lang po ito mahirap, kapag ka nasanay na po kayo ay madali na lang po para sa inyo. At may mga nagtatanong din po sa ating comment section kung magastos ba daw ito sa gasol. Sa ilang taon ko na pong gumagawa ng lumpia wrapper, hindi naman po siya masyadong malakas sa gasol kasi parang nagsasaing lang din po kayo ng kanin. Kasi kapag malakas din po yung produkto na itinitinda ninyo, mababawi nyo din po yun agad. Kaya kung ikaw na nanonood, kung desidido ka pong matuto sa paggawa ng lumpia wrapper para hindi ka na bumili sa palengke or kung saan man, at least alam mo na malinis ang iyong ginagawang wrapper kasi alam mo kung saan mo kinukuha yung tubig na ititimpla mo sa ating dough. At ayan, ganyan ko lang po pinapahid ang aking dough sa takip ng kaldero. At sana'y na-explain ko po ng maayos ang step by step kung paano gumawa ng lumpia wrapper gamit ang takip ng kaldero. Pwede din po ng kawali at pwede din po yung non-stick na pan. Pero paalala po, kapag magtitimpla po kayo ng dough sa paggawa ng lumpia wrapper, ay huwag nyo po muna lahat ibuhos ang apat at kalahati na cup ng tubig. Tingnan nyo po muna ang capacity ng inyong dough kung sakto na ba ang basa nito. Hindi po masyadong dry at hindi din po masyadong liquid ang gagawin nating dough para perfect po ang paghawak natin sa dough. Iba-bounce-bounce lang po natin yan sa ating kamay para hindi mahulog. Kaya sana'y may natutunan kayo sa aking video at sana'y makatulong din po ito sa inyo para makapagsimula ng magnegosyo kahit nasa bahay lang. Kung nagustuhan nyo po ang aking video, please like, share, and follow for more updates. I-share nyo po para mas marami ang makaalam at mas marami ang matutong gumawa ng lumpia wrapper kahit nasa bahay lang. Pagkatapos nga natin gawin ang ating lumpia wrapper, pwede na tayong magbalot ng lumpiang gulay at saka ng saging na gagawin nating turon. Kaya maraming salamat po sa mga nanonood. See you on my next video. Please spread this video. Thank you and God bless. Bye-bye!